So hi guys! Welcome back to my channel, BEN TRINCHERA, ang OFW Waray ng Saudi. So nag-comment ako sa isang parang page ng Philippine pageant. So nag-comment ako doon about sa picture ni Aliana Marie Aduana. So may ano sila doon na kung sino pa ang naniniwala kay Aliana Marie Aduana. So nag-comment ako, sabi ko, "Ahtisa ako today kasi Thailand yung owner and Mexico. They like Sim Barbie." Tapos, ito si Floyd Santos, nag-comment. So, ito yung comment ka. Doon ka mag-comment sa post about sa kanya, wag <laughs> dito sa complete package, sabi kay ano, Aliana. So, wala naman akong sinabing masama <laughs> kay ano, Aliana. Actually, favorite ko rin yan si Aliana, pero mas bet ko lang talaga si Ahtisa. Kasi since then, gusto ko talaga si Ahtisa. Sabi ko nga, a lady to beat, dun sa mga vlog ko, a lady to beat talaga is si Aliana kasi magaling talaga magsalita. At saka sumagot ng mga Q&A. Sa mga outfit, kitang-kita naman na palaban si Aliana Marie Aduana. Pero nagstay pa din ako kay Ahtisa kasi favorite ko siya, di ba? May kanya-kanya naman tayong pambato. Grabe talaga, toxic talaga ang Filipino fan, grabe. Wala naman ako sinabing masama kay Aliana Marie Aduana. <laughs> So, tas nag-comment din ako, top fan ako dito sa page na to, sabi ko, hindi kayo nag-e-engage dito, ako top fan ako dito. Sabi ko, lagi akong sumisilip sa page na to. <laughs> Natawa talaga ako. So, grabe talaga ang pagiging toxic ng Filipino fan, no, pag mga bet talaga nila yung candidates, no. So, wala naman akong sinabing masama kay Aliana Marie Aduana. At siya talaga yung una ko nung hindi pa sumasali si Ahtisa. Eh, sumali si Ahtisa, so doon ako kay Ahtisa kasi bet ko talaga siya since then. So, si Aliana is magaling talaga. Walang halong kaplastikan. Nagagalingan talaga din ako sa kanya. Pero favorite ko lang talaga si Ahtisa na mag-Miss Universe. Kasi since then, nung nasa Miss International siya, nagagandahan talaga ako sa kanya. So may kanya-kanya naman tayong pambato. <laughs> So inaway talaga ako niyan. Siguro, ano siya, avid fan siya ni Aliana Marie Aduana. Pero yung account niya is ano, walang mukha. <laughs> Fake account. Hindi ko alam kung dump account yan or fake account. Siguro avid of supporter talaga siya ni Aliana Marie Aduana. So, a lady to beat talaga si Aliana Marie Aduana. Siya talaga yung nasa front runners, kung sasabihin natin sa mga tough. Siya lagi yung nakita ko talaga doon, yung pinakamagandang suot para sa akin guys, is si Aliana Marie Aduana. Ang ganda talaga ng suot niya doon nung press presentation nila, ang sexy niya doon. Tapos Ang ganda ng aura niya doon. Pero syempre, gusto ko pa din si Ahtisa. Si Ahtisa is ini-enjoy lang niya ngayon. Iba yung mga aurahan niya before and now. Parang ngayon, ini-enjoy lang niya yung journey niya. Sinabi nga niya sa interview na ini-enjoy lang niya yung journey niya. So, natawa lang ako kung gaano ka-toxic fan ang mga Pinoy. So, yun lang, guys. <laughs> Don't forget to follow my page and subscribe my YouTube channel, my TikTok account. Ben Trinchera, damo nga salamat ngan pag-upay kamo ngan God bless.